Hello, mga lods! Eto na po at naluto na nga po ang ating nilulutong nililinis kaninang alimango. Ayan, alimasag pala ng dagat. Ayan. Ito po ang ating alimasag dagat na malalaki naman. Ayan. Ayan po, nakita nyo. Ayan, ilang piraso po ito? Anim. Ayan. Anim na piraso. Almost 1,000 pesos ang isa. Ayan. Ayan. Eto, tapos meron tayong talong na prito, meron tayong repolyo, meron tayong okra, ayan, na nilaga. Nilaga lang po yan. Kasi po meron tayong dalawang klaseng buro. Ito pong burong isa na to ay burong isda. At yung isa naman po ay burong hipon. Ayan po. Ayan, galing sa Philippines. Maraming salamat sa nagbigay. Ayan po. Ayan po. Kaya ang ating ulam for today ay alimango. Ay, alimasag pala. Ayan. Hinihintay lang po natin yan. Ano, magpipirito po sana kami ng isda. Eh, hindi na po kami nagpirito. Isa na naman pong gagawin. Ayan. Eh, dito lang po, wala naman kaming ano. Okay na po siguro yan. Sa tingin nyo, mga lods, ano. Ayan, ang alimangong pa, alimasag ng dagat. Ayan, ang aming recipe for today. Talong. Talong na prito, repolyong nilaga, okrang nilaga, alimango, at buro from the Philippines. Ayan. Sa mga nandyan po, kainan na! Bye-bye!